Target natin, bisugong malaki. Bitilia. Bitilia.
Ah.
Daming ulam ito.
Sir, Blue Marlin, yung pinakamalambot na Blue Marlin na yan.
Oo nga, no. Ba't yung iba po, tinatawag nilang Blue Marlin eh, mas ito, mas puti eh siya.
Yung iba, matigas. Yan, yan, ang Blue Marlin na pinaka kanya, sir.
Magkaiba po yun, ano?
Magkaiba, sir.
Yun yung malaki. Nakabili na tayo niyan dati, di ba? Malino pa, oh. Ayan, isang magandang buhay. La Union pa rin tayo mga Kafarmer. Nandito naman po tayo sa Bauang. Ah, isang maliit na palengke, which is siguro from San Fernando ay uh, mga fifteen minutes. Mga ganun lang po ang ano. ten to fifteen minutes lang ang biyahe. So napakalapit lang po nito sa San Fernando. Silipin na rin natin kasi famous din naman ang Bauang. At maganda rin ang palengke nila dito. Yun nga, medyo may kaliitan lang. Pero ang parking, yun, medyo mahirap. Kagaya po niya, naglalakad tayo. Tatandaan ko si Acacia. Dati dito na nakakapag-park kami. Kanina may truck dyan eh. So, gilid-gilid lang ang parking dito. Gilid-gilid. Malay natin, araw ng palengke, baka uh, mas uh, ano tayo. Ayan, tayo. Parkingan ng mga motor. Yan, yung San Fernando kulay puti. Bauang kulay blue. Color coding ang mga tricycle nila dito. Pansin ko, may mga lugar po na malakas pa naman ang tricycle. Pero may mga lugar naman na mahina na po ang tricycle na ano, yung hanap buhay ba? Mga nagta-tricycle. O yan, ito na yung palengke nila. Mainit na. Papunta dito kagabi, grabe lakas ng ulan. Halos wala po tayo ma halos wala kami makita. Ano? Halos zero visibility sa sobrang lakas po. May mabagal lang kami. Ay talagang napakalakas po ng ulan. So ayan, andito sa sa side. Parang medyo inayos din nila. Ano ba tayo? Dito na tayo. Parang bago ito, ano? Na. Ito yung bago.
Singkamas, huh? fifty pesos na lang ang bundle ng singkamas dito. Ay, longganisa. Parang masarap ang longganisa nila. Uy, ang ulo. Huwag natin pakita yan. Baka madali tayo. Ulo ng baka. Uy, sarap oh. Ang kamotik yun. Ang sarap. Seaweeds.
Kuya, tahong. Bulilit, sir. Pang-ihaw.
Bolilip.
Kuha ka, sir. one eighty, sir.
one eighty.
Malalaki, oh. Pwede mo siyang ihaw, sir.
Ihaw ah.
Kuha ka, sir.
Ayan. Mas mura yata dito. Ayan no. Barakuda. Magkano kaya dito? two forty, same din. two thirty. two forty, same din lang naman. ninety-one half, one eighty.
Boss, one forty kalahati. Ay, one forty isang kilo.
Sap-sap oh.
Quality kahit pangsigang mo yan, boss.
Sariwa.
Galunggong yan, boss.
Talagang naglabasan ng galunggong na malalaki, ano?
Sir, oh, one twenty kalahati.
two forty.
one forty, sir, bibili.
Wow.
Kanya nyo, salmon, isnugon, sir. Taman para igado.
Ay, oh, malasugi.
Nagatangan nyo, sir, susay, Blue Marlin, sir.
Mm, good morning.
Blue Marlin, sir. Kuha na kayo, sir, ng one sixty na lang kalahati.
one sixty-three. three twenty. Dami ring isda, ah. Bawang. Bukid. Target natin, bisugong malaki. Bitilia. Bitilia. Maraming tuna, no?
four hundred din ko lang.
Hilaw. Ha? Oo, oh, kasi di. Hindi, pag nahanginan na. Kasi sa ilalim sila eh. Pag inangat mo, saan lalabas ang dila?
Kasi daya, pili ka sir. Kahit mo talaga dito, sir. Antay, antay da ba intiya? Ay, walang sir. Sir, pili ka.
Dami din kitang dito, ha.
Yan niya, sir.
Dami rin kitang, ano?
Sir, lang sa'yo, sir, Malaga.
Ayun, Blue Marlin na pula. Putian talaga, oh. Ito, malapit, oh.
Sir, Blue Marlin, yung pinakamalambot na Blue Marlin na yan.
Oo nga, ano. Ba't yung iba po, tinatawag nilang Blue Marlin eh, mas ito, mas puti eh siya.
Yung iba, matigas. Yan, yan, ang Blue Marlin na pinaka niya, sir.
Magkaiba po yun, ano?
Magkaiba, sir.
Yun yung malasugi.
Yung, yung mala, yan, yung ano, yung pula, napakatigas noon.
Oo, oh, yung matigas nga.
Ito naman ay yung pinakamalambot niya.
Yun yung the best.
Data te super.
Ay.
Bibihira kami na nga Blue Marlin, sir.
Ayan, oh. Ito yung masarap.
Kadua na Blue Marlin matigas, tsaka pula.
Magkano po ang kilo?
four hundred ang kilo, sir. Ha? four sixty kita dara. Yan na yung mga belly niya. Yan na lang natira, oh, yung isang
Bago po yan.
Well, kasi yung may, uh, makakilala dyan, gulpi-gulpi pag binibili kasi masarap, malambot.
Ito yung magandang Blue Marlin. Ano? Bagay sa ano?
Yung belly niya.
Baka sa Subic, makadali tayo. Thank you. Maaga pa para mamili.
Sir, pasaya niyo, sir, pusit.
Sapsapins.
Sapsap, sir. Taranggal, sir, sapsap.
Magkano?
four hundred na sa kilo, sir.
Na-promote na talaga itong isdang ito, ano? Ang tindi ng promotion yan, ah. Dati nung bata ako, dati nung bata ako, pag sinabing sapsap, parang mahirap ka, no?
Masarap kasi yan, sir.
Kasi sapsap lang, ayun. Pang mayaman. Pang mahirap eh. Ngayon, na-promote. Ay, sarap po. Kasama ng ayungin. Oh, salmon. Oo. Isa pa sa tinatarget natin yung cobia fish. Bandang Batangas naman ata ay nabi. Bicol. Eh, marami nun. Pandawan kung tawagin.
Sana, nya kanya. Baga sa nya kanya man na.
Ganda ng bangus nila dito. Ganda ng bangus.
Hello, sir.
Puting-puti.
Anong gusto po? Ito matataba, sir, o malalapad?
Bangusins. Ah, okay. So, nandito naman po yung hilera ng mga tilapia at bangos. Ayan, oh. Ganda ng bangos ngayon. Bulilit.
Yes, ah.
Ganda. One half.
Vamos. Alam mo na one fifty sa kilo, sir, na eh. Mas kilo.
Bulilit. one sixty ang bulilit.
Oh, sir.
one sixty sa bulilit. Ha? Ano na? Ah, oo. Ito, oh. Bao. Hmm, dami isda ngayon mga ka-farmer. Napakaganda ng ating tour. Andito tayo sa side. Ayan, yung isda. Kita nyo naman. Uy, buko. Uy. So, isang building lang po ito na naandito na lahat. Palengke. So, hindi ka nalilipat. Oh. Oh, dito tayo. Nasa loob ang gulayan. Ando sa gilid. Napasyalan natin yung gulay section. Yung kainan. Nasaan kaya yung kainan nila? Pero hindi naman tayo kakain. <laughs> Ah, bagas din pala ang tawag nila. Ayan. Dito, yung gulay. Ha? Bread section. Ayan. Uy. May salad sila, oh. Naman. Taas. Andun pala yung mga nasa taas. Tinapay. Sabi, tinapay. <laughs> Weakness. Labas tayo. Parang oh, sarap ng longganisa nila, oh. Oy.
Galing po kami ng San Fernando, La Union. Napakaganda ang palengke nila ngayon doon. Nasunog pala yon. Tapos ngayon ay uh, inayos nila. Ang ganda na ngayon, preskong presko. Ito na yung kanilang uh, gulay section. Manang, may tumpukan din na isda doon.
Resistensya, mata at buong katawan. Centrum Advance.
Silip tayo sa kabila. So, ito na yung Bauang palengke. Maliit lang po siya. Hindi siya, tawag dito, hindi siya yung kagaya nung sa San Fernando na parang bagsakan na po. Na napakaraming uh, makikita. Dito, parang an, kompleto naman, kaya lang hindi talaga yung bagsakan look. Ah. Ba, lahat ang kalamansi ngayon, twenty ang maliit na ano. Nandito mga kakanin, wow. Prutas. Nilo. Ito ang masarap yung ano, uh, kamoting kahoy.
Oo, yan, linupakate.
Ba't may sabaw ang nilupak nila? Ano yan?
May mukha, mukha
Ano yan?
Ah, nyog.
Yung sugar.
Ah, sugar. Iba naman pala ang linupak nila. Suman nyo. Nakabili na tayo niyan dati, di ba? Linupak, oh. Ay, ading. Dami nating iiwa, iilagan, ah. Ayan. Ano na? Kain tayo? Balik. Bawang. Ayan.
Naalala ko yung sa Iloilo.
Ano?
Yung sa gilid, yung gilid ng gate.
Ano?
Puro matatanda din yung nakatambay.
Mura ang singkamas, singkwenta ang bundle. Ah, oo, sarap din 'yon. Dati lagi akong bumibili ng Pan de Manila. Sarap din ang ano nila, ang kanilang uh, masarap ang kanilang uh, pandesal. So ayan ha, mga ka-farmer, kita nyo? Small but terrible ha. Ang palengking small but terrible. Maliit lang pero tingnan nyo naman, nakakita tayo ng blue marlin. May tuna rin sila. Yung presyo halos parehas lang. two forty din po yung galunggong na malalaki, na sariwang sariwa. Parang naglabasan na ngayon yon. Kaya lang two forty din pa rin po ang presyo. Medyo mahal-mahal pa rin kasi sa Palawan po. Kaya gusto kong pumunta sa Palawan. Alam nyo kung magkano? Ah, sixty, fifty.
Ito ito may saging na ano yun.
Ayan ah.
Di ba yun yun?
Oh, ito yun, yung ice cream na gusto mo.
Oo.
Magkano po yung saging? Oh, thirty lang ang kilo, bebe.
Ito na, ito ito.
Ha? Ito daw po, tsaka yung isa. Tsaka ito. Ay! Morning! <laughs> Solid. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Babatiin ka ba? Gustong bumate? Ah, gustong bumate. <laughs> Makikita ka naman.
At least nakita kita, Kafarmer.
<laughs> Thank you.
eighty-four, sir, pero eighty na lang.
<laughs> Ah, sige po. Thank you po. <laughs> Ah, ano yan, mga tricycle driver. Kilala tayo. Hindi na ako nagdadamit kasi ayan lang tayo mga farmer. Simple lang. Hindi na ako nag-uniform. Sitahin kasi minsan may mga mga actually yung ano sa palengke din po minsan may mga mahigpit na ano uh, makakarinig ka pa ng hindi maganda. <laughs> Ayan, ayan. Ay, akin na. Ganda pala oh.
Ito, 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 ito.
Maganda nga yung para maano na yung daliri mo. <laughs> Thank you. Ayan, may ultra pack sila dito ah. Ito po yung magandang pakain sa pig. Ultra pack. So, ayan. Ayan pala si Tropa oh. Number twenty-one. Sa balot ah. Ayan. Okay na tayo. Ang laki na akasya nila dito oh. Tingnan nyo naman pag lumaki. <laughs> Akasya.
So, susunod natin ay Agu. <laughs> Agu. Okay, naka-check na tayo. Dalawang. Siyempre, sayang. Kasi naman sa Dagupan, pwede naman po tayong magdagupan ng uh, or i-skip natin yung ano, skip natin ang Ago. Hindi, yung Mangaldan kasi. Oh, pero maaga pa naman eh. Maaga pa. Oh, ayan. Marami pong salamat. Mga taga-Bauang dyan, thank you so much. At pasensya na hindi po kami bumili talaga dahil meron pa po kami, eh, marami pa kaming pupuntahan. Pero nakakabili naman, kagaya nito, yung mga saging, yung, yung kamote eh, sa La Union. Bumili po kami ng purple yam. Pero yung isda, eh, ano muna kami, kasi may masinlok po kami. Kaya, ano, may Subic pa, may Iba pa. So, medyo, ano tayo, medyo, ano lang muna, relax lang muna. Mas mura po pa po kasi doon. Siyempre naandoon yung mga, ano, kita nyo naman kung gaano kalayo yung aming na parkingan. Kasi naghanap talaga ako ng spot na ano, medyo safe. Hindi mapagalitan ba? Okay. So ayan, marami pong salamat. Shoutout pala sa, nakalimutan ko yung pangalan ng ano, na hindi natin natanong ano. Shoutout pala sa tropa nating tricycle driver. Ayan na nakakilala sa atin. Thank you brother sa suporta. At mabuhay ka hanggat gusto mo. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.